Hello mga katrending, welcome back to Z K Trend. Isa sa pinaka-inaabangan ngayon ay ang Christmas Station I D ng A B S C B N. Kasama ang mga naglalakihang artista ng istasyon, isa rin ang C S I D ng A B S C B N ang siyang palaging patok at trending noon pa man. At isa na rin sa mga pinaka-inaabangan ngayon ay ang DonBelle na kasamang muli sa kumanta ng C S I D ng A B S C B N. Labis nga itong ikinatuwa ng mga bula dahil akala ng iba ay si Belle lamang ang kasama dahil si Belle lamang ang naispatan, ngunit syempre hindi mawawala ang ating Donny. Nga ay spotted ang mga cast ng Can't Buy Me Love na nagtatape na para sa C S I D ng A B S C B N sa pangunguna nga ng ating DonBelle. Excited na ang mga bula nga para dito. Kaya naman mga kababs, ating abangan ang ipapalabas nga na Christmas Station I D ng A B S C B N na kasama ang ating mains na sina Donny at Belle.